Welcome sa aking YouTube channel, Miss Palaka. Ito ay true story about Madgao River boundary sa Davao de Oro and Davao del Norte, Sabangan, San Isidro, Davao del Norte, Philippines. Ito guys, ang aking mga karanasan. Pinanganak ako nineteen seventy-two. Hindi lang po isa, dalawa, tatlo ang nawawala po sa ilog na yan. Until now, ba, nagiging aware po tayo sa lahat pong mga baguhan sa Barangay Sabangan, sa lahat pong mga mama, papa, huwag natin hayaan ating mga anak na mag-aliw-aliw sa ilog kasi ang ilog ay may kapangyarihan. Marami pong mga taong naninirahan sa ilog. Kaya aware po tayo guys. Ikwento ko po yung mga karanasan ko dyan. Uh, marami po akong nalalaman dyan sa ilog na yan. And then, nangyari po sa akin, believe or not. Ito'y totoo po yun. Galing po ako ng Maynila. Na, uh, sabik na sabik po ako maligo sa ilog. Well, naligo kami mga hapon na alas singko uh, hanggang alas sais. So, uh, nag, uh, kami kasama mga pamangkin ko, nagkakatuwaan na may humawak po sa aking paa guys na hindi ko na, na hindi ko yan makalimutan uh, buong buhay ko. Hinawakan pong paa ko. Mabuti naman nakasigaw ako, nakatakbo ako, kaya nagtakbuhan kami. I think na kung hawakan ako noon, baka mawala ako. Parang hinihila ako sa ilog. So, hindi lang po yan isa, pangalawa, tatlo nangyari sa aking karanasan sa ilog Madgao. Uh, naligo naman po kami, I think nanghuli yung mga pamangkin ko ng isda sa ilog. So, ako hindi ako masyado marunong uh, lumangoy. So, hinila naman ako, parang kinapos naman ang hininga ko kasi gusto ko makaabot sa bato. Kasi ang malalim yun, yun pala, mabuti naman nakita ako ng pamangkin ko, naligtas din ako. Yun pala, ang bato ko, nasa harap na pala. Sa harap, malapit lang pala ako sa bato. Parang ang layo ng layo ng bato na hindi ko, hindi ko alam ah, ba't gano'n ang nangyari sa akin niya. Tapos, uh, pangatlo naman guys, um, tawid ang tawid ako dyan sa tulay, nasira na tulay, boundary sa Davao del Norte again and Davao de Oro. Then sa Bagong Silang versus Sabangan. Uh, bahayan, and then, ang saya naman tawid ng tawid, parang challenge, yung uh, katuwaan lang, pang mayabang lang kasi maraming tao, whatever, nagalit mga pamangkin ko. And that lapas, na naginip ako na isa pa ako sa mga candidate for kunin po nila ako kasi nagugustuhan po nila ako. Kaya sinabi ko, kinakwento ko sa kapatid ko, sabi ng kapatid ko, uh, huwag kang masyadong uh, maging ano, maging mayabang dyan sa ilog kasi alam mo naman na ang ilog marami nang kinukuha. In the long time, in the short story, na matagal na hindi nakakuha ang ilog. Kaya for now, bago lang, may nawala sa taga-Sabangan.
Marami na din ano nawawala dyan. Hindi lang isa is kung marami tayong mga activities about sa kalsada or sa tulay, kailangan po natin yan na anong yung mag-alay tayo, mag-alay tayo ng dugo, whatever, uh, mga hayop, mga hayop or manok, whatever, kasi isa po yung parang inaalay natin sa kanila kasi kung wala tayong mga alay, parang nagagalit yan sila. Parang nagagalit sila sa mga, siyempre masisira yung kalikasan. Parang sila po ang bantay sa kalikasan, kaya wag natin abusuhin ang kalikasan dahil po may mga bantay po ang kalikasan. Kung mayroon tayong uh, mas mataas na makapangyarihan, mayroon din silang kapangyarihan. Kaya nilang gawin kasi sila ang tagabantay ng kapangyarihan ng mga kalikasan. Kaya mag-ingat po tayo sa mga kabataan. Ako lang po si Miss Palaka. Nagbibigay lang po ako ng kwento or payo sa mga karanasan ko sa ilog. Kaya be aware po tayo guys sa ating mga mga kap, mga kakilala, mga kaibigan na huwag masyadong ano, kampante sa ilog kasi alam naman ang ilog or saan tayo, alam niyo na. Ito, yan lang po ang may kwento ko, kaya mag-ingat po tayo sa lahat pong mga, kahit marunong kang lumangoy, basta baha, be aware po tayo. Maraming salamat everyone. Asa na po mapan mapanood niyo po itong video. Huwag niyong kalimutan magbakas po kayo, mag-iwan po kayong bakas para babalikan po kayo kung hindi pa po ako nakadikit sa inyo. Bigyan love shout out Danilo Ayop, Lucita Diaries, Regan Vlog, Lucky D, Ilocanang Inday Moto, Dicer, Val Hope, Maria Elena Trina, Sir Ed Castillo, Norma, Jamal Ferris, Dudski, uh, Daddy Ninja Traveler, Bossing Cesar, Nini Dis, Kuya Friends, ayan, si uh, Daddy Adams Apple. Mega mega love shout out Escaping Tin, uh, Jolie Dagohoy, Margie Binyas, mega mega love shout out Maria Elena, Hope no point four. I love you so much all nationwide to support Miss Palaka. eleven K subscriber na po tayo. Viva Mascarados!